Made with love daw.
Nasira na nga yung pagkaano niya, yung up and down niya.
Happy birthday, Kalodi!
Happy birthday, Kalodi!
Birthday, Kalodi!
Thank you, thank you. Birthday to you.
Birthday to us.
Happy birthday to you!
<laughs> Ayan.
Happy birthday!
Oh, blow, blow na.
Blow, blow, blow.
Happy birthday.
Wish muna, wish muna.
Isa lang naman wish ko eh. Yun na lang ang kulang. <laughs> Thank you, Lord. Happy birthday to you.
Abay, kantahin ang kanta.
Happy birthday to you.
Abay, kantahin ang kanta.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kalodi.
Woo!
Wow.
Thank you.
Nasa na? <laughs> Thank you, Lord.
Nag-wish pa daw ang matanda.
Kaya, <laughs> ala, hindi naman kasama doon.
Ganda nga ng wish. Uy, ayan. Mo kasama kapag yumaman.
Yes! Mamamahagi naman tayo ng yaman. Ala? Hindi mo lang ka. Yelo, yelo. Lagay ko yung wala namang yelo.
Magkamay na lang tayo.
Kaya nga magkamay kasi wala namang kutsara.
Uy, may kutsa! <laughs> Itinago ko kasi gawa ng ano. Walang yaya. Ay, ko. Itinago ko kasi gawa ng ano. Ano ba yan? Ala?
Parang gusto ko ito kanina.
Naloloka ako.
Ano? Wala.
Ay, ano ba yan? Ay, yelo, patay mo pag gano'n ako yelo.
Ikaw gumawa nito?
Dito lang ako. Oo.
May suka ka.
Ay! Oo, meron.
Hmm? Yung tuwa ko ba? Hub.
Ha?
Nasa kanila yung iba eh.
Yung suka ko sa kanin sarap.
Oo. Yan, talagang maano. Halika!
Bukas na.
May yelo kaya ba ito?
Arte-arte naman na ito.
Baka kasi matigpan.
Talaga naman kanyang kuko. Ayaw pa ano, oh.
Sayang ito, 400 din ito, Mara.
Mahal mo na.
Gel to. Pang, kahit maglaba ay ano.
Okay lang. Ah, ganun ba yun?
Pag ordinary ay isang araw lang itigpal na.
Grabe naman yung kuko. Gumagawa isang araw lang. Nasa akin tagal isang buwan.
Wala tayong yelo.
Okay na.
Or gusto mo yung malaking yelo na lang, yung ano, pagkuhan.
Papayuli kain.
Sige, kahit ano na lang. Ano meron.
Okay na yan, hayaan mo na.
Okay na yan!
May tubig ka naman yatang malamig.
Wala na.
Yun lang.
Wala. <laughs> Maliliit. Nasa kanila lang.
Okay lang naman eh. Ay, ano ba ito?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ay, ba't saan nandagil yan?
Hindi ko alam. May tilian ko.
Saan ka? Ay, ano ba? Ah!
Ay, mag-uugas na lang ako.
<laughs> Aray ko.
Pwede ba?
Babaeng ano? Oo naman.
Gutom lang yan, Mara.
Ay, nako, kailangan Si...
Nagutom lang yan.
Ba't si Mami Susan? Akala ko.
Kasama namin si Connie na yung may bibili.
Oo. Ay, saan daw si Connie? Papunta.
Bibili ng diaper.
Ibig sabihin si Connie ay nandyan?
Mm.
Basta yung dito, Marge.
Nagbakasyon siya?
Hindi, ba't kain po, na-hospital ang nanay niya.
Oh. Ay, yung nanay niya kasi kaya siya nagka-COVID eh.
May stroke ah.
Oo nga. Kaya siya nagka-COVID.
Wala bang ano?
Ano ba? Ano ba? Gusto mo ito? Mas mo yung ano na yung malinis yan. Yan. Pamunasan ng mga kamay. Yan.
Mas okay pa yung ganun.
Ay, Diyos ko. Hmm? Ay, di ba ako jacket? <laughs> Kailangan talaga dala-dalawa niya.
Bahala kayo, kumain na kayo. Wala kayong panggayat ng cake kung gusto nyo.
Oo. Hindi, meron dun. Ano ba? Yung birthday.
May birthday. Magkaya.
Mm. Kumain na kayo.
Oo, sarap naman. Nakakaano. Wala bang gulay?
Oo.
O, iba naman dyan, maghahanap ng kanin.
Kanin gusto mo?
Hindi ah.
May kanin dun.
Ano mo ganyan dito, Kalodi?
Wait lang.
Ano ba?
Yan, parang.
Ganito?
Mm. Hatiin mo sa gitna.
Pangalan ko. Talagang ina na yung pangalan eh.
Mm. Ganun mo na Mari.
Ito?
Oo.
Ganyan?
Kahit ito naman sa'yo.
Ayan.
Pwede mo dalhin yung kabila. Ito, hatiin mo.
Alin?
Yung kalahati. O, hatiin mo na lang yung ano.
Okay.
Mamaya, ito muna. Kung gusto mong tumikim. Yeah. Lagyan mo yung matandang Maria para hindi mag-emote siya. Eh, okay yan, okay na yan. Ba, kumuha ka na lang ng ano.
Ano na yung laman? Ano ba yan? Saan yung basahan natin?
Tama na ito eh. Kain na!
Oo nga.
Ay nga, so, saan ba may suka? Uy, Mare, kakain na kami.
So.
Kami wala pang pananghalian.
Oo, kain lang ka. Wala, hindi kayo nagtanghalian na dalawa. Hindi ko makita yung
Kumain kami kay Connie, konti lang kinain namin, diet kami.
Kasama ba siya?
Hindi.
Hindi, kami lang ni Ate Susan.
Oo.
Wow, sweet naman, darling.
Madala kong banggitin, baka buyamin.
<laughs> Masyado magagasgas daw. <laughs>
Bakit? Anong pangalan mo ba?
Huwag mo nga paghugasin na sila, hayaan mo na yan dyan.
O, tama na.
At
Eh, si Maring Rose.
Ang bahala dyan.
ay, huwag na yan.
Kumain na kayo, kumain na.
Nanay, huwag na maghugas dyan. Hindi mo naman yan kailangan gawin. Okay lang yun, ganun talaga.
Lagay mo na sa freezer yan.
Oo nga. Ah, mare.
Oh my God.
Kaya ko, hindi ko eh.
Hindi naman ako.
Ha?
Ang dami na.
Hindi ko
Thank you!
Ba't ganito Coke nilagay mo ba?
Ba't kailangan ganyan?
Kulay, no?
Ba't kailangan ganyan?
Ito, tingnan natin. December
Ba't kailangan kulay?
Ba't parang kalaki?
Kaya nga. Ayun na.
December 23, 24. Parang expired.
Oo.
Ba't ganito ang kulay ng Coke?
Yan ang kulay.
Ha? Sobra lang lamig.
Ganun ba yun?
Matagal na yan nakalagay sa ref. Kaya malamig sobra.
24, December 22, 2024?
December.
Oo.
O di, ngayon ano, ngayong December pa.
2024.
Hindi, hindi pa na yun expired.
Ah, oo.
Sobra lang lamig. Gawa ng nasa ref. Ano, matagal sa ref.
Sarap ng pansit.
Kaya nga. Ano ba ito? Dry o fresh?
Yung fresh ang binili ko, mas mura kasi.
Mama, fresh ba yun?
Oo. May ganyan, yung fresh lang. Tignan mo yung nandun, nakabalot.
Mas mura ba pag fresh?
Oo, 25 lang ang kalahati.
Mm.
Bali, 50 lang.
Yung dry.
Yung dry ay 65.
Mahal ano?
Ay, hindi. Hindi pa yun yung dry. Yung isa pa, fresh pa din yun, yung 65. Yung isang kilo na yun.
Mm.
Gusto ko yung medyo basa-basa ng pansit.
Bago.
Patingin nga.
Oo nga, natuyot-tuyot nga.
Pag nagluluto ako nito may tubig-tubig pa.
Ayun na.
Wala ka ng sibuyas.
Oo, sibuyas nga ang pinalagyan ng hiwa.
Pag nagluluto ako nito may tubig. May tubig-tubig pa. Gusto mo pala ng ganun?
Alin?
Pansit?
Oo. Ang tumari. Ay!
Mm.
Yeah. Ganyan siya. Fresh na fresh lang siya.
Sarap.
Mm.
Medyo dry din naman, kaya lang ay di, mas maunti ang shelf life pag yung ganyan.
Kain na. Kami parang nasa dawis.
<laughs>
Ako nasa badis ah. Baka naman.
Alam mo, masarap palang ilagay toyo ang pang-aalat mo.
Saan?
Ganito.
Mm.
Hmm?
Sa ganito. Kailangan toyo.
Madali na, kasi maghabol ka doon ng mga tricycle.
Kaya ang dait.
Coke, you, ano?
Ginawang tubig ang
May cake, Papa Yulio.
Sige lang.
ginawang
Dala mo nga sila doon. Kahit
Mamaya na, sige na nga magkamugaga.
hindi na magkasya.
Ayan na. Kaya mo sila.
luto ka. Kaya sa gitna.
Ay!
Ay, sorry. <laughs> Nakaharap pala.
May laman pa ba?
Yun.
Alin?
Ano?
Yung suka?
Oo.
Mm.
Hala nga eh, pero masarap.
Tubayan.
Masarap ay tuba.
Tubayan.
Ay, may tuba doon.
Ang galing Aurora.
Hindi na yung tubahan daw. Nilagyan ko na yun ng ano.
Ayun. Yun, yun.
Nasa kanila yung tuba. Yung pure. Basta yung tuba din na isa.
Grabe. Alam mo kanina, nagpunta ako bayan.
Mm.
Naghihintay ako ng pasahero. Ah, grabe yung balat ko talaga ang init. Kahit di ka nakabilad sa araw.
Eh, ako yung dati nakapantalon, hindi ako nalabas ng araw.
Grabe, sobrang init.
Grabe ang init, ano?
Oo, lalong mas iinit yan next year.
Ngayon March na May.
Patagal ng patagal. Patagal ng patagal, lalo pa init.
Dapat tapos na April na eh. Carlo. Wala bang taba?
Mm-hmm.
Tayo lalong may stroke. Wala bang kanin?
Wala ako kanin dyan.
Yung kaunti-kaunti.
Hindi nga, promise. Mm-mm. Kaso hindi na mainit, be.
Hindi kaunting-kaunti lang. May kanin, may karne.
Hindi mo ba sinabi kanina?
Hindi mo na.
Kanin
Duwa. Ako din na napaka.
Kaldero talaga. <laughs> Ganun talaga pag magbibigay kaldero ka.
Yung aming ano,
Kanin.
Oo, oh, uy. Oo pa.
konti lang.
Ayun, hati tayo.
Sige.
Masarap yung kanin na yan.
Hati tayo. Kunin mo kamay mo.
Yan yan, oh. Dinuga.
Tama na. Ito yung kanin niya yan.
Oo.
Pinagbibili mo ba yan?
Oo.
Sarap.
Magkano?
Sarap.
Sarap ka? Magkano?
1.5.
Oh.
Mura na yan.
Mabango-bango pa.
Mura na yan. 100.
Oo.
Yung iba yung 1,550 ah.
Uy, 1.6 nga yan sa bayan.
Mm.
Galing sa Kayuli yan, doon sa kanya.
Saan galing?
Sa ano niya? Trabaho. Yung issue sa kanila, ay pinagbebenta ng mga kasama niya iba.
Mm.
Yung sa amin kasi dyan, ano na, ang 3 buwan, bali 6.
Mm.
Kasi 50 kilos dapat sa isang buwan.
Parang sinabay-sabay na.
3 months.
Hanggang kailan?
Hanggang ano, hanggang April, May, June.
Libre yan sa company.
Oo. Tapos yung iba dyan, pambenta.
Pambenta mo.
Mm-mm.
Magkano kilo?
Nakikilo-kilo ka.
Mura na ano. Sa amin, 65, 65.
Pag dinurado pa din.
Yung mga kilo.
Yung bili nga ni Jowa sa akin, bigas bin. Yung dinurado, 7 sa isang kilo. 760 yung 10 kilo.
Oo, mahal talaga.
Mahal nga. Kapag sa iba, lalo na sa mga village.
Eh, mas ano pa yan doon?
Pamasahe sila.
Mas mataas pa ang kilo.
Hoy, halos maubos natin ito.
<laughs> Okay lang, ang dami pa roon.
Sarap ng kanin, masarap ng gawin suman.
Gusto ko gulay.
Masarap talaga yung kanin na yan.
No?
Buti nga, iniba na ang issue nila sa amin. Kasi dati, ang issue nila ang pangit nung nakaraan. Ngayon, gumanda. Gawa na ng sobrang mahal. Medyo nag-downgrade sila. Sa bugas.
Lasang alak.
Tinakapan mo naman na parang hindi ako pagsukan.
Wala ko ba?
Ay, ako nagtakip niyan.
Mapagbintang talaga ako lagi.
Palibasa akong katabi niya eh.
Kunti lang naman para busog. Inuubos mo naman yung ano eh.
Hindi nga nagtitipid-tipid din. Init na init tipid.
Oo, okay lang. <laughs>
Wala naman ako sa ibang bansa para magtipid ng tissue.
Bakit doon nagtitipid ka doon?
Sisi, kabayo ah.
Bakit mahal ba doon ng ganun?
Kabayo ah, binibili dun eh. Libre na nga lang eh.
Ay, wala niya ka.
Itipirin mo sobra.
Salbahe. Akala ko, <laughs> nagsasabi. Yung pala yun lang. <laughs> Naku, mahal ka.
Hindi naman.
Akala ko mas mahal doon ng tissue kaya nagtitipid doon. <laughs> Yung pala.
Hindi.
<laughs> Libre kasi kaya.
Oo. Iba kasi yung nabili kaya nakakahiya.
<laughs> Aray ko.
Kailangan tipirin mo.
Aray ko.
Ang pera ng iba eh.
Ah, sakit natin mo eh.
Ay.
Gawa init. Sobra init. Alam mo, ako mataas na siguro ang grado ng mata. Minsan sumasakit yung ulo ko ng masakit na masakit.
Maraming salamat sa pa-cake, sa pa-birthday sa amin. Thank you sa effort naman.
Yes, oo, thank you.
Thank you sa effort, madam. Thank you sa pansit, donut, sa cake. Salamat sa araw na to.